Hi! Marami nagtatanong sa akin kung ano daw yung ginagatas ng anak ko, kung may sarili ba daw siyang gatas or yung normal na gatas. Sabi ko, ang ginagamit namin sa kanya, kasi nga cancer patient siya, eto yung pinapainom namin sa kanya, IGCO. Isang pack nito ay, magkano nga isang sachet? 85 pesos. Mabisa to sa kanya, malakas ang tulong nito sa immune system niya, lalo na after ng chemo niya, kailangan talaga natin siya mapainom nito kasi mahina yung immune system niya. So, ang ginagawa namin, after ng chemo, pinapainom namin siya nito agad. Bale, 2 times a day or 3 times a day pag mahina talaga yung katawan niya. Sa case kasi ni Rica, laging bumababa yung mga laboratory niya, kaya lagi siyang umiinom ng IGCO. Medyo may kamahalan nga lang siya kasi isang sachet niya is 85 pesos. Isang pack nito ay 2.5. May discount naman to sa Mercury. Basta kita mo lang yung PWID nila. Tapos, binabanaw na, dapat binabanaw lang to sa hindi mainit, hindi rin malamig na tubig. Dapat dun lang sa normal na water kasi sabi nila pag sa mainit daw or sa malamig, wala siyang bisa. Pero dahil nga si Rica eh laging bumababa yung ANC, <laughs> naglalaga kami ng, wag ka kasing ano, naglalaga <laughs> kami ng malunggay, tapos yun yung inaano namin, sinasabaw namin dito, pinapalamig namin. Tapos ganito lang yung ginagawa namin. Tumatawa siya sa tabi ko kasi tinatawanan niya ako mag-vlog, guys. Hindi naman ako nagba-vlog. Nag-share lang ako nung ano natin.
Dalawa.
Isa na lang kasi okay naman yung ANC mo. Yan, ganyan lang. Hindi daw to masarap pag ano, may lagay na malunggay. O kaya, talbos, nilagang talbos ng kamote, ginagamit namin sa to. Kasi ayaw niya namang inumin. Pag pure mo lang ipapainom. Kaya naisip namin, ilagay.
Anong ayoko inumin?
Pag pure, di ba? Kailangan may ganito. Gusto mo may nakalagay sa gatas.
Ayoko ng Ah.
Oh, di ba? Pero pag pure, ayaw mo, di ba? Oh, hindi daw kasi masarap pag pure na nilagang malunggay lang or nilagang talbos ng kamote.
Naantok na ako.
Pinapainom namin to bago siya matulog. Pagkagising at bago matulog kasi nag-i-school din siya. Ang sarap kaya nito. Minom ka na. Oh, inom ka na. Ipapakita ko na iniinom mo. Guys, tingnan nyo siyang uminom.
Isasabay namin siya sa pag-inom ng chemo drugs. Hoy! Uminom ka na ng gamot! Nasaan yung mga gamot dito? Ito lang yung iinumin niyang gamot. Ah, half. Tapos, gatas niya. Yan. Tingnan natin kung anong reaction niya, kung masarap ba. Hindi masarap? <laughs> Ano? Hindi masarap? Ano, dapat IGCO lang? Hindi mo inubos. Sayang. Mahal yan. Isa, bibigyan kita ng water dahil naubusin mo yan.
Nasusuka ako.
Tignan mo yung mukha mo.
May masarap nang walang malunggay.
Kailangan mo yun.
Water.
Bukas, halinhinan. Ngayon malunggay, tapos wala, tapos kamote. Ana? Yan lang po, guys. Ganun lang kami araw-araw nagpapainom sa kanya ng IGCO. May time naman gusto niya, may time naman hindi. Yun ay para sa mga cancer patient, pero pwede din ang hindi mga cancer patient. Bye!